Ano masasabi mo kay ma'am?
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo.
Hi guys! Magandang tanghali po sa inyo. So ngayon, nakikita nyo po, may dala-dala tayong notebook na pinagsulatan po natin ito ng mga sponsors po natin. Lalong-lalo na sa mga lumang mga viewers natin, alam na nila kung ano yung mga nakasulat dito. Dito po nakasulat yung mga sponsors po natin. At good news, dahil meron po tayong isang sponsors, pangalawang beses na po niya itong nagpadala. So nung una, natatandaan nyo po, si Ma'am Lee ng US, nagbigay po siya ng 3,000 pesos para kila Sheila May. Ngayon naman, siya ulit yung nagpadala ng ano guys, 5 tao yung bibigyan po niya. So yan, talagang sobrang nakakatuwa kasi si Ma'am, nung tinawagan ko po siya, napaka-emotional po niya at napanood niya po yung video na pinaabot na po natin yung 3,000 kila Sheila May. So ngayon, good news para kila Sheila May dahil yung CR po nila ay ipapagawa na po ni Ma'am Lee. Yan, nakausap ko po kahapon yung magulang nila Sheila May. Although hindi talaga nila ito guys inaasahan nila Sheila May kasi nakabili na po sila ng semento, hollow blocks, saka may bakal na po sila. Pero sabi ng nanay ni Sheila May kahapon ay meron pang kunting kulang. Syempre hindi nila ganun, hindi ganun basta-basta na nakakapag-ipon nga po sila dahil kakatapos lang po ng bahay nila na talagang pinagsikapan naman po ng tatay ni Sheila May. At nabigla nga po sila dahil sabi nga po ni Ma'am Lee, kami po ang nagtransaksyon, ako po at saka si Ma'am Lee, nakatawag ko po siya mismo na ipapatapos na po niya yung CR nila Sheila May. So tinawagan ko agad si tatay ni Sheila May, tapos kung ano yung kulang na pwedeng idagdag doon sa nabili nilang unang materyales ay pupunuan na po ni Ma'am Lee. So lahat na magagastos ngayon, kung magkano man yung makikwenta natin at ano, yun po yung ibibigay natin ngayon kila Sheila May para maging okay na yung CR nila at talagang buong buo na po yung bahay nila. Although hindi pa siya fully finished, pero nandun na po sila ngayon nakatira. At syempre, hindi lang yan kay Sheila May. Merong isang bata, merong isang tatay, dalawang lola. Yun po yung kasunod ng kila Sheila May kasi 5 po yung bibigyan ni Ma'am Lee. Abangan nyo po, isa-isahin po natin talaga yung pupuntahan. At talagang kahit umulan umaraw, gagawa natin ng paraan para matapos yung video na yan. At ano, tara na, excited na ako at syempre excited na rin siguro si Ma'am Lee. Kaya puntahan na natin si Sheila May. Hi guys, nandito na tayo sa kanilang bahay. O yan. Pero ang gagawin natin para surprise yung house tour soon, tatawagin ko na lang sila dito sa labas para ano, ibibigay natin yung para sa budget para dun sa kanilang CR. Sa totoo niyan guys, nakwenta naman na ng karpintero at may mga resibo sila, kaya yung binigay po ni ma'am parang nagiging eksakto talaga siya. Kaya tatawagin ko sila nanay at palalabasin muna natin sila. Oh, may tao pala. Sakto. Tatay!
Labas po, tatay. Yan guys, nandito na sila. Kasama natin si Sheila May. Mag-hi ka naman doon, Sheila. Oh, yan. Si nanay, tapos si tatay. Oh, okay, kompleto naman. So ngayon, nanay, good news para sa inyo na matagal nyo nang isa sa mga pinapangarap din nila, natapos na yung kanilang bahay pero hindi pa siya fully finished. Kaya hindi ko pa pakita sa mga viewers pa natin kung ano yung mga nasa loob. At ang kulang na lang talaga para ano na siya, parang kompleto na rin ay yung CR po nila. Although si tatay, tatay, may nabili ka ng mga materyales para doon sa CR mo, no? Yung mga kung ano yung pinagkasya ng 3,000 pesos dati na binigay ni Ma'am Lee, ano? Tama, tatay?
Opo, opo sir. Yun ang ano, yung pinagkasya ko po yung pinambili na pong 3,000 na po yun. Eh, kasi po, salo block at saka simento, dalawa, at saka buhangin.
Sa hollow block. Okay, yon. Tapos, sabi naman ni tatay, dahil maganda pa po yung bowl nila doon sa luma nilang bahay, tatanggalin na nila yon para yun na po yung ilalagay nila dito.
Siya pang
Okay naman yun guys kasi meron din kaming ganun nangyari dati na basta hindi lang siya mabasag. Okay yun kasi maputi pa. Maganda naman ano tatay? Ayos pa yun, tsaka bago pa daw yun naman.
matibay naman sir.
Hindi pa katagalan yung binili na nun dati. So para mas maka-less sila, yun na lang yung gagamitin nila at lalagyan na rin tatay ng bubong ano.
Opo yun.
May kahoy ka na rin tatay.
Tama po yun. Tama yun sir.
Tapos yung ibang bubong na nandoon sa bahay nila tatay na medyo maayos pa, yun yung ilalagay nila. Pero yun, itong ibibigay natin sa kanila, hindi nila to inaasahan.
Yun po nila.
Hindi sila nag-expect na merong darating pa ulit na ganito. So, tatay, si Ma'am Lee, yung nagbigay dati ng 3,000 pesos na pinang-una mo na pinambili ng materyales para sa CR nyo, ay nagbigay na naman siya. So, si tatay, sa totoo niyan, kinausap ko si Ma'am Lee, kinausap ko rin si tatay kasi gusto ni Ma'am Lee makuha yung estimate ng ano, makuha. Talagang gusto niya nang tapusin. So, si tatay, nag-usap kami, si nanay, ang ginawa namin, kinausap nila yung karpintero, sinulat lahat. Nandito guys, yung listahan na kumpleto na siya, yung ano, yung ito po, yan, kumpleto, may kasama ng labor na 3 days. Yan, may mga buhangin, dagdag na bakal, dagdag na semento. Kaya ito, umaabot po siya ng ano, ng 5,500 pesos. Sumobra na pa nga po yun eh. Kinumpleto na natin 5,500 pesos kasi pangmerenda na ng labor yon. So, ito tatay, nanay, Sheila, iaabot ko to sa inyo. 5,500 pesos. Galing ito kay Ma'am Lee ng US. Oh, grabe. Sobrang nakakatuwa. Tatay, kung ikaw tatanungin ko, ilang ano mo tong, ilang araw mo na tong kikitain yung 5,000?
Ay, Ay, matagal na to, sir.
Oh, yan. Pero si tatay talaga, hardworking yan si tatay. Lagi siyang pumupunta sa dagat talaga araw-araw.
Araw-araw. <laughs>
Walang paltos.
Walang, kung isang araw, ganyan lang ang pahinga.
Ano, tatay? Oh, walang absent si tatay. Ngayon lang kasi siguro maghahakot siya ng materialis galing dun sa kalsada papunta dito sa kanila.
Oo.
Oh, ito bigay ko na lang kay Sheila May.
Tama po yun, sir.
Oh, Sheila, 1, 2, 3, 4, 5.
Sige.
5,500. Kasama na din yung delivery charge kung meron man. Tatay, gaano kahalaga yung 5,000 pesos at gaano naman kasaya, tatay, na
Ay, ay.
halos lahat ng sponsors nila na ibili nila ng tama, nagawa nila yun sa tamang paraan na ilagay talaga halos sa bahay nyo, tatay. Ano?
Oh, sir.
Mula nung nagkaroon tayo ng sponsors na nagpagawa kayo, lahat ba yung tatay na ipunta sa bahay?
Oh, sir. Tama po yun, sir.
Oh, yan, tama.
May naidagdag din kunti, sir, at saka, oh.
Oh, may naidagdag. At saka may naidagdag talaga si tatay kasi nagtatrabaho si tatay, hindi siya inaasa sa ano. Oh, ano tatay, masaya?
Masaya, sir. Ang saya, sir.
Oo, sobra. Oh, tatay.
Ay, sobra, sir, hindi kami kilala eh. Natutulungan niyo po kami, Ma'am Lee. Eh, kasi, how many years na ganito sa amin dito na ngayon lang na kung hindi si Sir Day, hindi mangyari to.
Ngayon lang. Oh.
Sa tulong nyo, hindi ko talaga masabi, ma'am. Ang very much talaga, I love you.
<laughs> Ayan si tatay.
Walang katulad, ma'am.
Yan, ang sabi niya.
Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lagi.
Oh, yan.
Sana po, hindi kayo magbabago po kay Sir Day. Sa amin po, maraming maraming salamat po, ma'am.
Oh, okay. Okay. Sabi ni tatay, ang gusto ni tatay sabi ni tatay kasi na speechless, parang ano, naintindihan ko yung sabi ni tatay, dahil galing sa puso niya na meron mang ano, sabi niya gustong makita nga si ma'am para makapagpasalamat ng personal, o di ba?
Hindi ko na masabi. Magpasalamat sana. Kung paano kami makabawi, ganun sa...
Oh, yan. Si nanay.
Hindi ko ma...
Nanay, sa isang iglap, matatapos na yung CR niyo, nanay.
Okay, ah.
Soon, madali na, matatapos na. Dati, sabi mo, nung nagluluto si Sheila May, nauulanan, pero ngayon, tingnan mo naman, pumunta kami dito, nagluluto siya, nasa loob na siya. O, di ba, nanay? Ang laki ng pagbabago, ano?
Okay.
Yes, sir.
Grabe. Gano'ng kasaya, nanay? Malungkot si nanay.
Sa sobra, sir.
Sobra, sir.
O, nanay, ano masasabi mo naman kay Ma'am Lee?
Sobrang saya po. Ma'am Lee, maraming maraming salamat po sa binigay
Pangalawa, yan.
Ulit yun.
nyo na naman po sa amin na paulit-ulit. Talagang sobra pong talagang bait nyo na hindi nyo po kami kilala. Yan po, yung CR po namin, matatapos na po siguro yung abot nyo pong 5,500 po.
Yan.
Maraming maraming salamat po. Talagang wala po talaga akong masabi. Kasi sa sobrang saya ko po na maganda na po yung tirahan po namin. Kahit hindi pa po tapos, ma'am, lumipat na po talaga kami kasi naano na po kami sa bahay namin, nababasa na po pag natutulog.
Yung lumang bahay namin.
Okay, yan, yan.
Talagang maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong sa bahay po namin, kay Sir D po. Talagang sobrang saya po namin, ma'am, sa tulong nyo po na paulit-ulit. Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi kayo dyan.
Oo.
I love you po.
Okay. Yan, kasi alam nyo guys, pagpasok ko ng mga nakaraang araw dito sa kanila, talaga si Sheila May nakarelax na siya dyan sa loob, hindi na siya yung natutuluan, na kapag nagluluto, anytime, pwede na sila matulog na hindi matuluan.
Nakarelax.
Grabe, ang laki ng naibigay na ano, ang laki ng pag-asa na naibigay ng mga sponsors sa atin. Grabe guys, yung mga sponsors natin, sobrang nakakatuwa lang kasi hindi kami kilala pero napili kami sa isa sa mga gusto nyo pong tulungan, lalong-lalo na sa bahay nila Sheila May. Deserve po nila to dahil hardworking si tatay. Hindi nyo man nakikita, ako mismo nagsasabi sa inyo guys. Si tatay halos wala siyang pahinga para lang matapos din itong bahay nila. Nagle-labor siya, tapos pumupunta sa dagat. Lahat ginagawa niya para matapos na.
Saan?
So ngayon, gaano naman kaya kasaya si Sheila May na ano na siya, dating nai-stress siguro siya, pero ngayon relax na relax na siya.
Nasa?
Nakita ko sila dyan kanina oh. Naka ano na siya, nakahiga na lang siya dyan sa kwarto nila. Ang galing eh. Sheila, anong masasabi mo sa mga sponsors mo? Ikaw talaga, sobrang love ka nila. Ramdam naramdam ko, hindi mo talaga masasabi na ano, na talagang sunod-sunod yung ano sa'yo, blessing.
Hmm.
Anong masasabi mo? Mula nung maliit ka, Sheila, yung bahay nyo, yun na ba? Yun na?
Masalita ka.
Oh, yun na yung bahay nila. Malaki na siya, pero lumaki din yung bahay nila. Oh, masaya?
<laughs> Masay, sa tuwa.
Masaya? Okay, natutuwa siya sobra. Talagang, ano na, talagang sobra. <laughs>
Mayag.
Nakakatuwa. Ako man guys, talagang ano, very emotional din kasi masaya ako para kay Sheila. Hindi siguro siya, hindi siya makapaniwala sa mga nangyayari na mula nung gumawa na kami ng laro, nakapag-vlog na kami, biglang nagbago din yung kanilang buhay. Grabe, sa isang iglap na ipatayo nila yung kanilang bahay ng ano, talagang sa mga mabubuting sponsors natin. Neng, anong masasabi mo na tupad na yung pangarap mong bahay? Oh, hindi ka na natutuluan.
Kapag nagsi-CR ka, soon, kasi hindi ka nalilipat doon sa luma niyong bahay. Tapos nagluluto ka ngayon, hindi ka na naulalan, ano? Hindi ka na napuputikan sa loob. Oh, gaano kasaya, masaya ka?
Opo.
Ano masasabi mo kay ma'am?
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo.
Ayan.
Sheila, okay, ramdam ko si Sheila guys, hindi na talaga siya makapagsalita sa sobrang ano niya, emotional niya. So ngayon, good news kila Sheila May, pero meron pa ding good news sa ibang mga players natin. Ang susunod po natin na video na to, isa-isahin pa rin po natin, maliban kay Sheila May, yung apat na tao na bibigyan natin ng sponsors galing pa rin kay Ma'am Lee. O, Sheila, tama na.
<laughs> Natutuwa siya.
Okay na. Masaya?
Masaya na.
Oh, sobrang saya. Guys, hindi pa natatapos yung video na to guys. Mahaba to kasi pupuntahan pa natin yung apat na bibigyan natin ng sponsors galing kay Ma'am Lee ng US. So, sa ngayong video na to, tayo muna ay magbababay kay Ma'am Lee.
Bye-bye.
Ingat po lagi kayo dyan, Ma'am Le.
Maraming salamat, ma'am. Mag-ingat po lagi.
Okay, puntahan naman natin yung apat na tao. Yan guys, nandito na tayo sa isang lola. Hindi niya to alam. Siguro mabibigla na naman siya. Lola siya. Actually guys, dalawang lola pa. Ay! Lola! <laughs> Yan si Lola. <laughs> Hi Lola, meron akong sadya sa'yo.
Oh.
Ayan, yan si Lola oh. Ayan. <laughs> Halika Lola. Good news kay Lola. Oh.
Hello.
<laughs> Halika Lola. Anong ginagawa mo Lola?
Eh, nag-iigib ako to walang <laughs> tubig sa CR.
Ah, walang ano. Ah, okay. Na, Lola, maabala muna kita ah.
Ah, ano, magaling na.
Ah, si Lola, magaling ka na Lola. Ah, si Lola Oh, yan, yan.
Thank you, thank you, thank you.
Si Lola kasi guys, sa mga hindi ano, kasi minsan nakakasama siya, 'di ba?
Ay, yung mag-asawa.
Medyo may nangyari naman na hindi maganda, pero ngayon okay na si Lola.
Okay na ako.
Okay, Lola. Siguro dati merong bad news kay Lola, pero ngayon bibigyan naman natin siya ng good news.
Wow!
Wow.
Thank you.
<laughs> Si Lola active na active.
God bless.
Oh, Lola, ano, may nagbigay sa iyo ng ano, 1,000 pesos galing sa US. Ang pangalan niya ay si Ma'am Lee.
Wow, thank you very much, ma'am.
<laughs> Oh, Lola.
Thank you, thank you.
Oh, Lola. Oh, 1,000.
Wow, thank you.
<laughs> Oh, tuwan-tuwa si Lola. <laughs> Oh, yan Lola. Lola, masaya?
Masaya.
Oh, oh, yan, maintenance.
Pagdagdag ko ng pambili ng gamot. Thank you, thank you, thank you.
Ano Lola?
Opo.
Oh, yan si Lola kasi nagmi-maintenance po siya, pero kung makikita nyo, malakas pa naman talaga si Lola. At ano, fully recovered naman na siya. Akala ko nga kasi gusto ko man makita si Lola, minsan nahiya ako pumunta dito saka may aso.
Oh.
<laughs> Baka makain ako ng aso, pero okay okay na si Lola. At sa mga susunod na palaro natin, baka pwede na siya makasama.
Okay na ako. Oh.
Ano Lola?
Oh, okay na ako. Oh.
Oh, sige Lola.
<laughs> Oh, sige.
So ngayon, pupuntahan ulit natin yung isang Lola.
Oh. Okay.
Ah, Lola, kilala ni Lola eh, kasi dalawa lang naman yung Lola eh.
Ah! Thank you.
Nandun siya. Oh, sige, bye-bye tayo.
Thank you. Bye-bye. Thank you, Ma'am Lek.
Yan, kay Ma'am Lee.
Thank you.
Oh, okay.
Mabuhay.
<laughs> Sige, Lola. Okay. Yan guys, ito na yung pangatlo na bibigyan po ni Ma'am Lee. Talagang inisa-isa natin. Yan, maganda yung panahon kaya napakaswerte natin. At ito yung, ano ba? Yan si Lola. Talagang aso kasi alam na ni Lola na may parating kasi yung mga aso ni Lola talagang. Lola, halika Lola.
Tumatahol.
Lola, hindi ba kita naabala?
Hindi.
Oh, yan si Lola. Si Lola, mahihain to si Lola pero
Ay, ako na naman.
Oh, yan na, dyan na din, maliwanag.
<laughs> hindi. Lola, nung una nakatanggap ka ng ano no, ng sponsors doon sa ano dati ano.
Oh.
Ngayon naman, merong sa'yong nagbigay, maliban doon kila Sheila May, kay Lola Pasing, isang tao lang yon at yung bibigay nila sa'yo na pangatlo ka kasi lima sila, pangatlo si Lola.
<laughs>
Lola, makaka-receive ka ng 1,000 pesos galing kay Ma'am Lee ng US. Lola, <laughs> hindi ba <laughs> maniwala si Lola? Na-surprise ka ba?
Talaga ah.
Hindi mo alam Lola no?
<laughs> Talaga.
Oh, yan, hindi talaga alam ni Lola. Lola, masaya?
Ay, sobra po.
Ah, sobrang saya.
<laughs> Kaya,
Oh, ano masasabi mo kaya kay ano yung sa nagbigay Lola kay Ma'am Lee?
ay, maraming maraming salamat lang po to.
Oh, yan. Bye.
Ma'am, salamat.
Oh, yan. Okay, natapos na natin si Lola. Meron pang dalawa. Puntahan na natin. Okay, Lola, bye-bye. Yan guys, at nandito na tayo sa pang-apat na bibigyan po natin at hindi po talaga niya ito alam at ano siya, bata pa lang po siya. Yon I see. Yon guys. Nag-ano. Lucas, meron sa inyong nagbigay ng sponsor. Masaya? Okay. Yan, hindi na po natin patatagalin dahil yung pang-apat po na sponsor nabibigyan po nila galing po kay Ma'am Lee ng US ay si Lucas. Sabi po kasi ni Ma'am na ihahambing po ni Ma'am Lee yung pamangkin po niya nandun po sa US ngayon na nakikita niya yung parang kabata, yung ano, yung pamangkin niya kay Lucas, kaya natuwa po siya. At sabi nga po ni Ma'am kahit na wala siya makuha sa premyo or matalo manalo, lagi daw siya nakangiti. Kaya si Ma'am natuwa sa kanya at binigyan niya po ng surprise na ano, na 1,000 pesos. Oh, Lucas, ito ay galing kay Ma'am Lee. Oh.
Maraming salamat po, Ma'am Lee. Gagamitin ko po ito sa tama.
Mga gagamitin mo sa tama, gagawin mo, ano ibibili mo?
Sa po, pangkain po.
Pangkain o kaya ano, damit na pang school sa susunod na pasukan, ano?
Opo.
Okay, yan Ma'am Lee. Syempre, dahil ako po yung tatay ni Lucas, maraming maraming salamat kasi isa po siya sa binigyan niyo po ng cash. Although nabigla po ako at talagang tinanong ko pa talaga kay ma'am na sigurado po ba na si Lucas po yung isa, ganon. Yes po, wala pong pag-alinlangan na si Ma'am Lee ay binigyan po talaga si Lucas ng 1,000. At yun nga, apat na po sila. Si Sheila, si Lola Pasing, si Lola Socorro, si Lucas, at abangan nyo pa, meron pang isa. Puntahan na natin at medyo malayo-layo siya guys. Kailangan nating Sumakay. So, tara. Guys, magandang hapon. Ito na po yung pinakalas na bibigyan natin ng sponsors galing kay Ma'am Lee. Yan. Sa hinahaba-haba ng oras guys, tignan nyo naman po, hapon na, pero pumunta tayo dito sa kanilang bahay. At hindi ko alam, hindi ko sure kung alam nyo na kung sino siya. Isa siyang tatay na ano, idol ni Ma'am. <laughs> Yan, may fans na si tatay. At nandyan lang naman yung kanilang bahay. O, pupuntahan natin. Tatay! Yan. Sa mga pamilyar, sa mga Tatay Edition na nakakapanood, ito si Tatay. Si Tatay Doms ang pangalan niya. Oh, so, ito na po yung pinakalas sa ngayong araw na ano, mabibigyan natin ng sponsors galing sa isang followers natin from US na si Ma'am Lee. Ang una, si Sheila May. Pangalawa, si Lula Pasing. Pangatlo, si Lula Socorro. Pang-apat, si Lucas. At ang panglima, ang pinakalas, si Tatay Doms. Okay, yan. Si Tatay Doms. Tatay, hindi na natin patatagalin dahil medyo hapon na. Pero sasabihin ko, Tatay, alam mo kung bakit si Ma'am Lee ay naano sa'yo, parang ano nga, meron kang fans. Yan, si Ma'am Lee. At sabi niya kasi kung bakit gusto kanyang paabutan ng blessing galing sa kanya. Si Ma'am Lee ay meron siyang tito na ano, pero wala na siya. Nandun na siya sa taas. Talagang ano daw siya, kamukhang kamukha mo daw. Kaya <laughs> daw pagka if ever na makauwi daw si Ma'am Lee dito, yayakapin ka pa nga daw sana niya eh. Kasi nga kamukhang kamukha mo talaga yung tito niya na wala na ngayon. Na isa sa mga parang malapit sa kanya dati, ganon. Kaya isa ka talaga sa ano din, <laughs> si tatay na napakaswerte din ni tatay, no, may kamukha pala siya. Kaya yun nga, natuwa si ma'am at meron siyang ibibigay sa'yo. Ito tatay. Okay. 1, 2, 3,000. O, tatay, masaya ka ba? At tatay, sa tingin mo, tatay, makakatulong ba yan sa'yo? At ano kaya ang pagbibilhan mo niyan? Okay. Yan ay galing sa isang sponsors mo na si Ma'am Lee. Hindi lang naman ikaw, si ano pa, si Sheila May, si Lola Pasing, si Lola Socorro, si Lucas, tapos ikaw yung panglima. Ano masasabi mo, tatay?
Unang-una po man, nagpapasalamat po ako sa Panginoon at binigyan ako ng isang katulad nyo na tumutulong sa mga gaya namin na mahirap ang pamumuhay dito sa probinsya. Tapos itong binigay po niyo na cash sa akin, pambili po ng gamot kasi may maintenance po ako ng sa akin na binigay ninyo na cash, malaking tulong na po ito. Siguro nasa 6 na buwan o 7 buwan na po siguro ang gamutan to.
Ay, matagal na rin tatay ah.
So, maraming maraming salamat po sa cash na binigay nyo. Sana po marami pang blessing ang darating sa inyo. Yun lang po.
Salamat din po sa inyong asawa, ma'am, na suporta po sa inyo para po sa amin. So hanggang dito na lang po yung video namin at yun na lang po, good health at mas marami po sanang kapalit ang mga binibigay niyo po sa kagaya sa amin, ma'am. Maraming salamat.
Salamat po.
Bye-bye.